Baby. Shh. Baby. Baby. Good morning. Good morning po dun. Oo, aga-aga naman ang gising ng bata na yan. Ha? Ang aga-aga naman ang gising ng batuta na yan. Ha? Hmm. Oh, ano yun? Ha? Oo. I love you. Oh, I love you. Oh, oo. Iso. Oh, ang baba mo. <laughs> Sino kinakausap ng baby ko na yon? Ha?
Picture sa cellphone.
Sino? Eh? <laughs>